Andito yung mga ano ko, yung mga adapted ko. Ala! Uy, sabo. Uy.
Nakautong ka na may.
<laughs>
Uy, makautot tas mayroon tibuay kita tanan yun.
May natutulog dito na bata. Mornings, mornings, mornings.
Morning, morning.
Good morning! Good morning, Guten Morgen, maayong buntag. Papunta kami ng Malapascua kasama tong mga, ewan ko sino to sila. Dalawang taxi kami. Bye guys! Dalawang taxi kami kasi malaki si Vita. <laughs> Hindi kami kasya. Oh, sige, go! Nandito na kami sa North Bus Terminal. Hindi ako focus. Grabe guys, wala pa kaming tulog. As in, kanina pa nung meet and greet, hanggang ngayon, wala kaming tulog. As in, doon sa ano na kami matutulog sa bus. Si Vita lang yung natulog pero kami wala talaga kaming mga tulog. Hi, Pon!
Hi, good morning.
Morning. Andito na rin sila Feline at Kenneth. Ah, sila oh. Sexy si Feline. Wala rin yung tulog si Feline at Kenneth. Hi! Andun sila oh. Ayan oh, ayan sila Feline. First time ko dito. Hi! Wala may gotch. Pareha tayo ni. Bili mo na si Melas ng tubig. Uminom na ako ng, ay naku, Bonamine. Bonamine to the rescue. Ito kami, ano to? Basta yan na yung sasakyan namin, guys. Wala, gwapa!
O hindi kayo alis pag hindi ako nakabalik.
Hoy, yo! Uy, kita na lagi pasahero.
VIP man ni siya.
Ah, tuwa siya ni personal bus ni nato.
Pwede pa ko ni?
<laughs> Dinala ni My Loves yung ano, bigay sa amin ng Globe kanina. Globe at home, packet. Ano? Prepaid home wifi. Maliit lang siya.
Prepaid home.
And magaan.
Wait lang, oh, ganyan lang pala ito, guys. Para siyang power bank. Tatry namin dito.
Ito. Hello, sino man to eh? Pababain to eh. Dapat pababain to ng bus. Sabi guys, wala pa kaming tulog.
Kailangan kasi
Diretso-diretso na sa meet and greet. Si Vita lang nakatulog kasi grabe yung hilik niya. Mag-insert ako ng picture na natutulog siya.
Oh my God, na ah?
Meron!
Ala my God.
Nung kala mo sa amin, hindi kami nagpipicture ng natutulog.
Thinking of you. Say nalipong.
Hindi siya natulog, ako nakatulog.
Say nagsakit ang ulo.
Humihilik.
Be.
Ang lapad naman ng malas
Mama, tubo.
Ito ng lapad.
Ay.
Guys, kamusta naman kayo dyan? Grabe, mga 5:44 na ng umaga.
Kalami kay kag-look day.
Gwapa kayo, no? Fresh na fresh.
Every YouTuber's dream.
Wait lang.
Ang pangit ng bus na nasakyan namin. Parang, tingnan niyo, oh, para kayong buang na ganyan-ganyan. Kahit anong gawin kong steady, 5 hours yung biyahe. So, malayo-layo pa kami. Mga 8 daw kami dadating. No? Oh, fresh pa ba kayo? Fresh pa kayo?
Fresh like daging yan.
Fresh ka pa?
Ito po si Wonder Woman, walang tulog.
Fresh na fresh.
Si Vita ay pangit.
Ah, gusto mo ibong... Oh, pangit ako.
Pangit ka, pangit. Ako ay maganda.
Saan yung pangit?
Asa si Merwin?
Ayun.
<laughs>
Manap ka ng pangit. Ibigin mong tunay.
Mer, pala ni Babay si Mer.
<laughs> Ay, babay Mark. Kuya Juan, tana. <laughs>
Mer!
I love you, Mer. I love you. Tug na, Mer.
Kasama. Nandito na kami sa ano, sa may sakayan ng bangka. Patawid ng Malapascua.
Ano itong sakit?
Sa boat is 24. Tapos at least the minimum lang nila nga 15 mularga na sila. What?
Hawi sa Lube. Lube Parisian.
Ay, papunta na kami sa bangka. Grabe, wala akong energy mag-vlog kasi ano, pagod.
Sayo ta ko dito.
Pagod ako tapos ano, dinadagat.
Hello, oh, no, ko.
Katong amo sa?
Ah, man ta oy.
Nga lisod kay sundugon ba?
Aw, ular mas kuya.
Mulangoy sa kunuta.
Sakay kami ng bangka, tag 20 daw. Diyos ko. Hinangyo namin ng ano, hinangyo namin ng G's.
Hinangyo.
Ha, tinawad namin ng G's kasi taga-isla kami.
Alright, island. Moana pa more.
Mo. <laughs> Hala, naguna dyan ang gamayng tao ay.
Kay bubabat na lagi daw kuno.
Loy.
Alright, killing prayers for everyone.
Pero kung Hi, kaya natin to, guys.
Hi guys. Smile, smile, smile.
Nagkang gamayng tao.
Hoy, tanaw, smile dito be.
Lingkor.
Di man ni picture.
Ah, okay, dai video dai.
Pabugati mer kana pa side good gamay mer.
Bugo, mama eh.
Di dai ko, kinsa dai ka?
Buang pa sa Omar Juice mer.
<laughs>
Pugay ra mga ani.
Siya para pang gulo.
Dito na kami sa Halaoy.
Mer.
Naunsa na akong na.
Ay, beta kay mig 20 be. Oh, kana. Di sa magsilbi inyo bukod sa Okay.
Dito na kami.
Mubit mapildi kay Pacquiao
Side ka.
Laban pala ni Pacquiao ngayon, no? Kasi ang kontra day
Ako po tabla.
Katong sikuan, nabot kita to?
Pacquiao.
Amerikano ba to?
Bahala na si Pacquiao.
Paita dahil
Basta
<laughs> Basta
ko.
kamalapas ko, mi.
makamalapas ko.
Manila ba ito?
Ja! Nagsesenti po si Baita. Blessed na blessed daw kami. <laughs> Naiiyak na po siya sa... Ah!
Naiyak ako sa sitwasyon. O, di ba? Pagmamahalang ina.
<laughs>
Be. Morning.
Nandito na kami.
Pag high school ang leader-leader eh.
Naghanap kami ng hotel and si Bait, naghanap sila ng leader. Si Baita na yun.
Ah, siya yung president namin.
Siya ang leader namin. Siya ang spokesperson.
Class president namin.
Leader ng mga bibi?
Atong plano karon tuiga sa atong SK.
Siya ang leader namin.
Ato ning tarungon ang mga kuan.
Field trip.
Oh. Magbuta na kita ato ginatawag nga smoking area.
Field trip to. Field trip. Morning ka to sa vlog ni Say Tioco. Ano ba?
Ay, katong nilaag siya diri.
Oh. Yung pumunta si Say dito. Apil mi diha.
Da.
Dito na kami sa room. Mga 1 week naming ano, hinangyo ang rate dito. Hi guys. Magaling talaga humangyo si Vita. Oh. Ang pangit talaga ng babae yun.
Agyo.
Lahat kami dito. Tapos electric fan lang. Ay, hindi, aircon pala.
Hinay, walay signal
Kusog ang glow 4G.
What?
4G?
Gutom na gutom na ang squad. Lulululululu, ang batang gamay. Labas kami. Pupunta kami ng palengke.
Palengke!
Walking distance lang daw.
Anong palengke?
Bili kami ng makakain. Sa baang Baita. Eh, tour guide na to si Baita. Oh, di na to kailangan tour guide. Dito kami sa, hindi ko mabasa, meat shop. Bili kami ng pang sugba-sugba or pang ihaw-ihaw.
Palit na rin nagkapot.
Muwag tubig ay.
Wala, pakpakan si Shenki on inom tubig.
Oo, di mo din siya mo inom og tubig oy.
Mora po. Ano na po kaya?
Oh, di ba? Unsa ka amazing nit na tindahan oh, naay tabay.
Dai, awa ko yun,
Ayuta ka.
Dito kami sa may mga Unsay Tagalog sa lamas oy. Mga bombay-bombay ba, mga
Spices.
ay nako, mga spices ayun. Hindi kami makapag-vlog ng maayos kasi grabe guys, wala kaming ano. Thank you so much for the background music. Wala kaming mga tulog. Si Vita lang talaga nakatulog ng maayos sa amin. Diba? Kasi wala kaming mga tulog. Tapos mag-island hopping ka later after lunch.
Pero pagod na din ako. Island hopping.
Island hopping for after lunch. Tingnan niyo si My Loves. Imbis unahin niya yung pagkain. Oh, diba? Yan yung ano niya, kaligayahan niya, Red Horse. Hala uy, hala uy.
So just turn down the lights.
Nasa ng buang. <laughs>
Let's just kiss
Si Baita na naman ang nagluluto ngayon. Kinuha namin yung camera ni Madam Chinkytita. Oh, di ba? Ang gaganda-ganda namin ngayon. Kumakareact yung isa sa ano sa pagsabi ko ng ganda-ganda namin ngayon. Parang nakakita ng multo, di ba? Huy, paborito yan ni Baita. Everybody loves the things we do. Chorus lang ako, Baita. Si Sherlyn, si Madam Sherlyn. Kung sino po nakakakilala sa kanya, paki-adapt na lang po. <laughs> Oh yeah, Baninay from Cebu, hello! Let me photograph you in this life in case this is the last time.
Doesn't come across as the sort of bloke who'd like a. This place will erupt on the final bell because both these men have given everything. It's been
Talo na si Pacquiao, talo na.
Amo na, natulo ka dat.
Guys, nakatulog talaga ako ng ilang oras kasi hindi ko kaya. Alam niyo naman na ano ako sa biyahe, sumasakit yung ulo ko sa biyahe. So, nawala na yung sakit sa ulo ko, sakit ng ulo ko, tapos nakakain na rin kami. Gamit na namin yung modem from Globe. Ang lakas ng internet dito sa Malapascua, guys. Tapos, yung gamit naming sunscreen is yung binigay ni Doc Ryan. Ito ang Second Skin Frezyderm Sunscreen New Velvet Technology. Katulad din siya nung sunscreen para sa face, velvet din. Pero ito para sa body. Ayan, ready na kami. Kami lang yung nandito kasi yung iba nag-iinuman.
Wow, fresh. So yung gamit ko, ano, lip tint. Yung dala ko lang is yung, ano to, Skin Sensations in Scarlet. Tapos sunblock din. Yun lang yung ginamit ko. Island hopping na kami. Mag-island hopping.
Hoping for your love.
Hoping for the best island.
Grabe. <laughs> Lahat talaga sasabat sa hoping.
Hoping is
<laughs> Dahil white beach po dito. Kaya tayo po ay mag-island hopping. Asa na yung bibi? Hubog na yung bibi.
Uy, ang susi ko daw, uy.
Agay, kainit.
Malangay ko ani ida.
Grabe, ang init. Oh. Parang mas mainit pa to sa Palawan, guys.
Lumalaban.
Kay kasakit sa mata.
White sand ba no? Anang konti.
Ah.
Ang init.
Dito. Ah, nya, lipay mo. Oh, happy kayo.
Day, dire lagi day. Dili sa ta magluwag ha. Kami sa magluwag na. Adjust lang ko no.
Unahin na ako sunod.
Kuya! Ako chinilas na ako. Oh, sige diyan na.
Ligo, bibi, oy.
Ayaw tagdala. Sige, kaon daw da.
Pagdali, uy!
Kare sa bira kare.
Uy, si Lakson!
Mambaka lang.
Amak na!
Awa niya! Wah! Kay musa ka life jacket kasi matuo pa! Yawa! Hindi ka na mapahugot sa bilat ani?
<laughs>
Uy, uy, uy,
Ayaw pag iway kay nag-adjust ko sa na okay mag-adjust ko sa
Uy, bawal mo gunin kay ma-outbalance.
Okay na na!
<laughs>
Bala na basta mamatay kita. Ay sa kay musaka ko life jacket. Asa ba? Ay sa kanyuta ka musaka matuo.
Di, may na isoda si mong paa, imong pampers ba?
Isa sa kanyo. Atak ka, ma'am. Bilat ane. Lumbong.
Manapod!
Nambay, 200 ay wheel shirt. Di na kailangan bato sa Oslo.
You can't explain it. What can I say?
Be.
Lo, nasuya ako kay wako. Bastos maning amiga, mangunay.
Sa kapangyarihan ng tubig! Sinusuko ko sa iyo! Ayaw! Ayaw pangandoy doon!
Please subscribe. Yeah. Please subscribe to my channel.
Nandito kami sa second spot. Yung may, ano daw, yung may...
Sank
Dito kami sa may second spot.
Masturbation.
Grabe, nindot kayo ng dagat. May ano daw dito, may nalunod na barko. So...
Barko!
Oh my God!
Oh my God! So my God, Toronto!
Oh my God!
Toronto! <laughs> Hindi na, kasi muna. Wala gusto. Wala.
Ay sa kuya, amo pa mangong gi-compose sa mo galing mo'y ako ignaog na to na mo bita dito.
Ay, problema diri. Ang iho din ning dagko amo nang gikaon. Gagmay na lang nabilin.
So iha na lang. Pagtarong kuya. Jote pa kong mama.
Wa.
Way iho iha ra.
Gi-internalize pa ni Baita nga na ay barko sa ubos. Ewan ko kung klaro pero ayan siya oh. Ayan, lala klaro siya, uy. Ala, uy, creepy.
Salamat kaayo.
Pero ang ganda ng dagat as in.
Uy, Ginoo ko.
Ay, ang pangit, ang pangit. Uy! Ay ba?
Ay naglabtikin.
Grabe, haggard na. Nandito kami sa last island. White sand. Yan. Ang daming sirena dito, guys. Grabe. Ang dami ko nakita sirena dito. May kapapanganak lang na sirena.
May kasamang dugong.
Oh my gosh. Ayan. Hindi ko alam ano sasabihin ko. <laughs> Tinaw kayo. Grabe! Ang corals mo! Amo na niya? Mo na niya? Ah! Mo, di klaro kayong corals!
Coral Garden Kulay blue diri.
No! Dito kami sa Coral Garden. Sobrang kita yung corals, guys. Kahit dito lang sa camera, kitang-kita nyo yung corals. Ang ganda, grabe. Ayan, oh. Ala, nindot mo. Coral Garden yun siya.
Tapos na kami sa island hopping. Siguro mga 4 to 5 hours meron ang island hopping. And yung bayad namin sa island hopping guys, may nag-offer talaga sa amin 400 pesos per person kanina. Pero may nakita kami dun sa may palengke, nagsisigaw-sigaw siya na island hopping, 800 na lang kayo siya. Tapos yun yung kinuha namin. So nakadown na kami ng 500 dun sa isang unang, dun sa una naming pinagtanungan. Tapos nung kinuha namin yung down, ayaw nang ibigay. Kinuha yung 300. <laughs> So, ayun. Pero at least nakasave kami kasi per head yung hingi nila. So, dun kami sa 800 kami na siyam. And okay naman kasi accommodating naman si Kuya.
Super sulit.
Super sulit daw. Ayan na si Merwin.
Tsaka ano, mabait yung nag-tour sa.
Mabait yun si Kuya. So, tapos na kami maligo. Ay, kami lang ni Merwin yung tapos. Kami yung nauna. Mag-i-internet lang kami kasi ang lakas ng Globe. Walang adjust guys. Ang lakas ng Globe na internet. Ayan o. Merno?
Yes!
Marami kami pero ang lakas ng internet dito sa Malapascua lang naman ha. Sa ibang places medyo hindi talaga ano.
That's why, mag-load na kayo.
Pero ayun lang. Ligpit-ligpit lang.